Yes po, Your Honor.
Yes. Ayun naman, oh. Kaya may TARA system talaga, attorney. Pero I'm telling you frankly, I've never been to the office of the customs. Malapit na ako mawala rito sa mundo, hindi pa ako nakapasok doon sa opisina ninyo. I have never had any transaction with customs. Pero ito, yung mga information na serbisyo pa ako, up to now, these informations are coming to me. Totoo. Hindi po ba? Sinabi kanina, anong last meeting na si Dan Fernandez, nasa X-ray. Kaya nakakalusot, no? Nandun sa color coding system ninyo. It's yellow, red, at saka green. Tama po. O sagutin niyo ako. Kayo nakakaalam nito. Tama.